Hello po, mga kaibigan, welcome po kayo sa YouTube channel ko. Magbabahagi po ako sa inyo ng mahiwagang dasal at orasyon ni Santiago na makakatulong po sa inyo sa oras na nasa panganib po kayo. Ang orasyon ni Santiago ay para po ito na hindi po tayo tablan o hindi tayo masusugatan sa kahit anong patalim, basta nasa tama po tayo at matibay po ang ating paniniwala sa mahiwagang orasyon na makatulong po sa atin. Ang gawin po ninyo sa araw po ng Martes at Biyernes sa gabi po, mga 9 o'clock ng gabi, magsindi po kayo ng isang kandilang puti at magdasal po kayo ng isang Ama Namin, isang Sumasampalataya sa Ama, isang Aba Ginoong Maria at isang Luwalhati sa Ama. Pagkatapos, isunod po ninyo ang poder, bakod at balabal ng Santo Cristo. Sambitin po ninyo ng tatlong beses. Credo esum, Christum Padition, Palium tuum tumitam, Tama Espiritu Santo. Jesus Christo, Crucem Crucam Christam Dominam Nostram, Uha, Uha, Espirita Santa, Mata Mita Mikam, Ama Ana Espiritu. Abisan, Abisin, Abituin, Abelom, Reina Tetom, Deus Exemineraw, Ampilam Guam. Credo esum, Christum Padition, Palium tuum tumitam, Tama Espiritu Santo. Jesus Christo, Crucem Crucam Christam Dominam Nostram, Uha, Uha, Espirita Santa, Mata Mita Mikam, Ama Ana Espiritu. Abisan, Abisin, Abituin, Abelom, Reina Tetom, Deus Exemineraw, Ampilam Guam. Credo esum, Christum Padition, Palium tuum tumitam, Tama Espiritu Santo. Jesus Christo, Crucem Crucam Christam Dominam Nostram, Uha, Uha, Espirita Santa, Mata Mita Mikam, Ama Ana Espiritu, Abisan, Abisin, Abituin, Abelom, Reina Tetom, Deus Exemineraw, Ampilam Guam. Sabay ihip ng pakro sa inyong dibdib at isunod po ninyo ang pag-ampo para mabigyan kapangyarihan ang orasyon na gagamitin po ninyo. Sambitin po ninyo ito ng isang beses. Deus Pater, Deus Heio, Deus Espiritu Santo, Carberno Señor en vuestro manto senos rigos del mundo. O Ángel de los Jehová, o soberano Espíritu, que dirigen todos los celos de nuestra vida, diciendo, esta mi humilde niutada líbrame, Señor, de los enemigos, que no lo deseo, y dadme con buena fortuna. Amén.
Isunod po ninyo ang orasyon ni Santiago na hindi masusugatan sa kahit anong patalim pag sa oras ng panganib. Sambitin po ninyo ito ng tatlong beses. Ito po: Santiago, Adid, Adid, Salvacion, Viva Ignere, Viva Santiago. Santiago, Adid, Adid, Salvacion, Viva Ignere, Viva Santiago. Santiago, Adid, Adid, Salvacion, Viva Ignere, Viva Santiago.
Sabay ihip ng pakrus sa inyong dibdib at isunod po ninyo ito sambitin ng tatlong beses. O Angel de los Elohim, O Espíritu Supremo, Alpha y Omega, Dios de los Caldea, de los Cristianos Jehovah, conservamos, líbranos de los peligros que no lo diyan. Amen. O Angel de los Elohim, O Espíritu Supremo, Alpha y Omega, Dios de los Caldea, de los Cristianos, Jehovah, conservamos, líbranos de los peligros que dulo diyan. Amen. O Angel de los Elohim, O Espíritu Supremo, Alpha y Omega, Dios de los Caldea, de los Cristianos, Jehovah, conservamos, líbranos de los peligros que dulo diyan. Amen. Sabay ihip ng pakrus sa hangin para hindi po kayo madadaig sa kahit anong labanan. Hintayin po ninyo na lumiit na ang kandila at patayin na po ninyo ang apoy ng kandila.
Paalala po, bago kayo umalis ng inyong bahay, sambitin muna ninyo ang orasyon ni Santiago ng tatlong beses at ihip ng pakrus sa inyong dibdib bago kayo alis ng bahay po ninyo. Sana makakatulong po ito sa inyo, ang kaunting binahagi ko po sa inyo. Mga viewers at subscriber ng Milagro de Santo Cristo, maraming maraming salamat po sa inyong panunood at maraming salamat din po sa pag-follow po ninyo sa aking shop sa Shopee at sa aking Facebook page ng Milagro de Santo Cristo.
At mag-subscribe naman po kayo sa YouTube channel ko. Paalala lang po, ang mga mahiwagang dasal at orasyon na binabahagi ko sa inyo ay gagamitin lang po ninyo sa kabutihan. Gumagana na ito, hindi na kailangan ng 49 days na dasal. Ang kailangan lang, magdasal kayo sa Panginoong Hesus sa gabi bago matulog. At pagkagising ninyo sa umaga, magdasal din kayo. Mananalig lang sa Panginoong Hesus para lalong lalakas ang mga pagsambit sa mga mahiwagang orasyon na gagamitin po ninyo. Yan lang po, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.